Barbie Forteza, nilinaw na magkaibigan lang sila ni Jameson Blake. Tinuldukan na ni Barbie ang lumalabas na espekulasyon tungkol sa estado ng relasyon nila ni Jameson. Ito'y matapos sila maispatang magka-holding hands sa isang fun run sa Pampanga noong June twenty-nine. At isang panayam nitong July eleven, hindi kinaila ni Barbie na naging malapit niya kaibigan si Jameson makaraan nilang magkasama sa upcoming Netflix movie na Kontrabida Academy. Pero paglilinaw niya, wala silang romantikong relasyon. Nagkataon lang daw na nagkakasama at nagkakasundo sila sa pagtakbo o di naman kaya iniimbitahan daw nila ang isa't isa kung mayroon silang fun run na dadaluhan. Gaya na lamang noong nakunan silang litratong magka-holding hands. Samantala, bago pa man ang paglilinaw na ito ni Barbie, ay nauna nang itinanggi ni Jameson ang haka-hakang nobya niya ang Kapuso actress. Ayon sa kanya, nahuli lamang daw sila magkahawak kamay dahil sa dami ng taong lumapit para magpa-picture kay Barbie. Kaya naman, inalalayan lang niya ito palabas ng lugar para makaiwas sa siksikan. Paliwanag ni Jameson, crowd control lang siya noong oras na yon. Alam daw niyang may ibang interpretasyon ng ibang tao sa nakita nila pero wala raw dapat pag-isipan.